O ito mga kabingwit, good morning. Meron naman tayo re-repair isang makina. Itong makina ito ay nababad sa tubig. Nalaglag sa tubig. Ayan yung makina. Nababad sa tubig. So, kailangan siyang i-overhaul para matanggal yung uh, alat. Ngayon, kung sakaling uh, hindi kayo makakaparito para malinis natin yan, ang una niyong gagawin ay tanggalin to. Kasi yung alat nga na nasa loob. Kahit hugasan mo ng tubig yan, yung alat nasa loob. So, una mong gagawin para maagapan yung pagkasira ng bearing, tanggalin to. Ayan, tanggalin yan. Tapos, tatanggalin to. Yan. Tapos, meron niyang ganun, o yan, o. Tatanggalin din yun. Tapos, tatanggalin mo itong tornilyo. Yan. O, tapos tatanggalin mo to. Yan. Sunod-sunod yan. Tapos ngayon, mga ka... Mm. Ngayon, pag nabuksan mo na yan, eh, tatanggalin mo to, to, to. Ayan, ayan. Tatanggal yan, ayan. Mm. Ang susunod dyan, yung bearing na, ayan o. Ayan yung bearing o. Ayan yung bearing. Lalagyan mo langis. Ganun. Lagyan mo langis yun. Ayan. Ayan. Tingnan mo, bumababa yung langis sa loob. Ayan o. Tingnan mo, bumababa sa sa loob. At yun, direkta sa loob mismo nitong granahe. Ngayon, damihan mo ng langis para maghalo yung alat sa langis. Para wala siyang sisirain bearing sa loob. Okay? O, yun lang ang gagawin. Wala ka na ibang kakalikutin dyan. Basta't langisan mo lang yung bearing niyon. Dire-diretso na siya doon mismo sa granahe. Yan. Okay? Saka mo ngayon, ibabalik na uli yung mga tinanggal mo. Yan. Katulad yan, tinanggal mo. Yan. Ibabalik yan. Mm. Babalik. Lahat yun. Lahat ng tinanggal mo, ibabalik mo lahat. So kung paano mo siya tinanggal, gano'n mo rin siya ibabalik. Para maiwasan lang yung pagkasira ng bearing. Kasi pag itinago po natin yan, at yan ay nababad sa alat, at itinago mo, mga ilang araw lang yan, stock up na yan. Bakit? Kasi yung bearing, kinain na ng alat. Sinira na ng alat at hindi na yan iikot. Okay? Yan. Tsaka mo ikutin ganun, ikutin mo, yan, ikutin mo siya ganun, para maghalo yung langis sa alat sa loob. Okay, salamat sa panonood. Ito si Chody the Repairman. Walang kukurap.